Wala yun. Kung ikukumpara lang, oh, boss, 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 boss! Ang lawak talaga ng bakuran na to. Lalo na pag nalinis. Aba, may papaya pala rito. May bunga kaya? Ah, meron. Ang lalaki na. Lalaki na. Kay Boss Goryo siguro to. Tanong ko. Saan kaya si Boss Goryo? Ayun. Boss Goryo!
Ay.
Ang lalaki na pala ng papaya mo dun ah.
Siyempre. Alam mo, inaalagaan natin yan para may magulay-gulay tayo.
Alam mo kasi, Boss Goryo,
Ah.
sa amin, ang papaya, pag ganyan ang kulay na talagang green na green, masarap panghalo sa tinola yan, masarap gataan yan, at masarap ano, igulay.
Hmm. Oh, siyempre. Masarap din yung gata.
Di, yun nga, tinola.
Gata yan.
Pero sa para, oh,
Tinola, gata. Pero alam mo ba, Dario, nung araw, yung lolo ko, napakagaling magtanim nun.
Di wow.
ng papaya?
Hindi, mga gulay, kahit anong gulay. Meron nga akong na, na anuhan ng lolo ko, yung tanim niya, nung nag-harvest siya, kalabasa. Napakalaking kalabasa.
Hindi na papaya.
Doon lang, hindi, oo. Doon lang ako nakakita ng ganong kalaking kalabasa. Kasi laki ng planggana. Alam mo yung plangganang labahan, yung malaki?
Hindi totoo yan.
Batya.
Bola lang yan.
Oo, ganong kalaki yung kalabasang na-harvest ng lolo ko. Sa, hindi papaya yun.
Hindi papaya yon. O, kalabasa.
Mm.
Eh, ganun kalaki.
Ganong kalaki.
O ano, bakit?
Napakaliit ng kalabasa mo. Pinagyayabang mo sa kalabasang nahukay ng lolo mong kasing ano, laki ng batya.
Walang wala yung akin ng... Oo, ganong kalaki.
Wala, no mats. Al oh, alam mo ba yung Marikina River?
Oh? Oh.
Di ba napakahaba nun?
Oh.
Alam mo ba yun? Tinaniman ng lolo ko ng ano yan, ng kamoting balanghoy.
Kamuting balinghoy.
Oo, yung kamoting. Alam mo ba?
Oh.
Hanggang, hanggang ngayon, nakarating na nga siya ng Pasig, kahuhukay.
Oh.
Oo, malapit na rin sa Laguna Lake.
Ang haba naman ng kamote ng lolo mo.
Eh, ganun nga, sinasabi ko sa'yo eh. Hanggang ngayon eh, hinuhukay pa rin.
Hinuhukay pa rin.
Nakita mo yun, boss.
Gunggong!
Ganun kahaba. Ang kamoting balanghoy ng lolo kong tinanim dun sa Marikina River na yan.
Barinig kita sa mukha eh!
Kasi laki kasi ng Marikina River yung lupa ng lolo ko eh.
Ganun ba?
Ang yabang talaga nito.
Oo. Wala, wala, wala sinabi yung kalabasa na ganun kalaki kasi kalaki ng batya. No, kal may kalabasa eh, wala yun. Kung ikukumpara lang, oh, boss, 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 boss!
Ilayo mo sa akin, sasaktan ko yan.
Oh, halika sandali! Boss!
Hindi na.
Saan ka papunta?
Alis na ako. Eh, ang haba ng kamote ng lolo mo, hindi na natapos-tapos mahuhukay.
Boss! May sasabihin ako sa'yo, halika lang!
Baliktad kasi utak mo eh.
Oh.
Halika rito!
Ano ba yun?
Eh, ikaw nag-umpisa eh. Liitan mo kasi yung, liitan mo kasi yung kalabasa ng lolo mo.
Oh.
Iksiyan ko yung pinagtaniman ng lolo ko.
Bahala ka dyan.
Ang bira siya nag-umpisa tapos ngayon ako na talaga naman Boss Goryo ka.